Ayan mga kabuhid, ting So ayan mga kabuhid, tingnan natin dito sa labas. Ayan na, grabe nakataas ang tubig.
Sisakot kila Tintin!
Ayan na guys, oh. Hala. Hala.
Yes! Yes, tara na, bilhin ko na lang yung
Hala. Hala. Grabe dito oh mga kabuhid, oh.
Dito po kami ngayon sa Quezon City, sa aming tinitirhan. Ang baha po dito ay hanggang dito na.
Lubog na, lubog.
Pero ako po ay nandito na.
Woo!
Hoy, napakalalim po doon.
Ayan oh.
Yan, mga bata. At napakalamig.
Hala, hanggang dito na oh. Malapit na umabot guys.
Sa loob po ng bahay namin hanggang dito po ang tubig. Sa loob ng bahay hanggang dito. Hindi po makapasok.
Grabe, hanggang ano na, dibdib na sa loob ng bahay guys.
Nagpurog-purog na kada. Ang na kayo. <laughs> Yes!
Woo! Ayan, nag-swimming na.
Woo! Napakaraming nag-swimming dito! At sa mga mahilig
Grabe kataas yung tubig. Sana bumaba. Tumigil na yung ulan.
parating na sa akin! Ito na po talaga! Oh!
Oh no.
Kung ikaw ay mag-aasawa, pipiliin ko! Pipiliin ko! Anak ng Marikina! Inom ka! Inom ito! Inuman kami! Woo! Inuman kami! Hanggang mag-swimming pool! Woo! Sige na! Grabe! Uy, talagang nakatayo siya, oh! Guys,
Woo! Grabe, yung baha.
easy doon!